Samantala, ikinagulat din po ng ilang mambabatas ang biglang pagpapaalis sa pwesto sa kanila dahil po sa di daw o bigong pag-comply sa ito nga pong SOCE. Sabi po ng abogado ni Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, baka nagkaroon lang ng miscommunication sa issue. Matagal na raw mambabatas si Arroyo at alam na nito ang kanyang obligasyon. Si Misamis Occidental 2nd District Representative Henry Oaminal, iginiit na may Certificate of Compliance din siya at pinacheck pa niya sa kanyang mga tauhan kung tama ang form na kanyang ginamit. Ayon naman sa asawa ni Manila Representative Naida Angping, ipa-file nila bukas sa Comelec ang kanyang SOCE matapos malamang maling form pala ang unang naisumite. Handa naman si North Cotabato 2nd District Representative Nancy Catamco na magsumite muli ng kanyang SOCE sa Comelec kahit nakapagbigay na siya nito noon. Patuloy namang sinusubukan ng GMA News na kunin ang panig ng iba pang sangkot sa issue. Dismayado naman si House Speaker Sonny Belmonte sa biglaang direktiba ng Comelec. Hiling niya bigyan sila ng oras para ayusin ang problema. Sa pagkakaalam daw niya, tatlong mambabatas lamang ang hindi nakapagsumite ng SOCE. Ang palasyo naman, ipinaubaya na sa Comelec ang issue at tumanggi na magkomento. Pagsisiguro ng palasyo, di sila makikialam kung may kaalyado silang kasali. Handa naman daw ang DILG na ipatupad ang pagpapaalis sa mga opisyal sa tamang proseso, ayon po kay Secretary Mar Roxas.